Oh, ito pa. Ay, naku po, mga kababayan, grabe talaga. Oh, tignan nyo yung pantalon niya, mga kababayan, grabe talaga. Oh. Punong-puno na ng tae kasi hindi siya pagtatae siya, mga kababayan, hindi na niya tatanggalin yung pantalon niya. Napakabaho. Napakabaho, mga kababayan, grabe to. Oh, ito, kain ka. No? Wala na talaga siyang alam, mga kababayan. Nakakain na rin niya yung dumi niya. Naku, grabe na to. Pati yung ano niya, mga kababayan, no? Nagkatutong-tutong na. Kuya Oliver, tanggalin natin yung damit mo, ha? Martilyo, pakawalan natin to, mga kababayan. Kuya Oliver, lalabas tayo, ha? Maligo ka, ha? Para hindi mo nakakain yung dumi. Ayan, kinakain niya pati plastic talaga. Kuya Oliver, lalabas tayo, ha? Ilalabas kita dyan, maligo tayo.
Ako sa'yo.
Ayan, natanggal, sir.
Paglalaban ko.
Oo, flight ang ano.
Kailanman pagkat ay tulad mo na minsan lang sa buhay ko.
Kuha sila ng lagari.
Hindi. Martilyo lang, bro.
Oh.
Hindi. Kahit ito lang eh, hindi na makakaalis eh. <clears throat> Palalayain kita, bro. Hindi ito tatakas. Kumukuha sila ng ano, kahit ano, martilyo lang. Gusto mo pa? Grabe, mga kababayan, pati yung mga buhok niya, oh, punong-puno na ng ano. Pahingi pa isang tinapay. Yung hair niya, sumiksik na doon sa ilalim ng damit, kaya hindi nakikita pero napakahaba.
Hanggang dito na.
Oo, hanggang sa puwitan na niya. Oh, kainin mo. Kailangan, mga kababayan, bubusugin natin bago natin siya ilabas. Yun po yung sekreto dyan. Kasi pag ilabas mo yan na gutom, kasi pag pinapaliguan mo to, talsik lahat sa tubig. So mag-steady sa'yo yung tubig, kaya dalawa kayo maligo, baba lahat. Di ba? Di ba, Kuya Oliver? Dalawa tayo maligo, ha? Sabay tayo. Ha? Kuya Oliver, sabay tayo maligo, ha? Hindi mo ako tatakbuhan, ha? Oh, sabi nila, Kuya Oliver, nananakit ka daw.
Sir, di po masama liligo para
Oh, sige. Pero kulang pa yung tubig na yan.
O, sir, sa mag-igip ako.
Oh, sige. Martilyo muna, sir, para buksan natin.
Dikit-dikit talaga sa buhok niya yun.
Oo. Kaya ayaw nilang ilabas to mga kababayan. Kasi natatakot sila. Ayon sa kanila talagang ano to, hyper daw to. Violente daw. Kaya nga, alam. Wala nang susi, hindi na nila alam kung nasaan.
Ito na.
Ayan na, martilyo.
Kaya, ay, hindi na makatakbo, boss.
Ha? Hindi yan tatakbo. Dito ka, Kuya Oliver! Okay, okay lang po.
Kumaka dyan Manila, ah.
Kapatid niya po kaya? Kapatid niya?
Ayaw.
Ay, bayaw. Saan siya ng kapatid niya? Wala dito.
Yung bahay na.
Ready kayo guys ha, kasi sabi nila, ano to, tatakbo. Kuya Oliver! Kuya Oliver, pakakawalan kita pero huwag kang malikot ha. Dahil bibihisan ka namin, papalitan namin yung damit mong 15 taon na ha. Ha? Kuya Oliver, huwag mo kainin yung plastic. Pahingi pa isang tinapay. Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Pakakawalan na natin si Kuya Oliver. Palalayain natin siya.
Kailanman.
Ha? Huwag kang tatakbo ha. No, pakakawalan kita, huwag kang tatakbo ha.
Dali natin kay Boss Toyo. Pwede ka rin. Kaya kay Boss Toyo.
Marunong pala kumanta eh.
Nakabaon na tapos eh.
Ha? Nakabaon, nakatali sa pako.
Pangako sa iyo, ipaglalaban ko.
Batang tulad mo ang sana buhay ko. Pangako sa iyo, ipaglalaban ko sa hirap at
Yun. Ano, cutter?
upang di makalayo kailanman ka tulad mo ay minsan lang sa buhay ko.
Ay, sorry.
Akin na, boss. Mag Eh, hindi mo kasi
Oo, sa taas.
Pangako sa'yo
makalo ko pagkapon. Lalagay ko dito ako.
Hmm?
kailanman pagkat ay tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang aking pag-ibig <laughs> upang di magkalayo kailanman hanggang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko.
Ayan, natanggal, sir. Oo, flies ang ano.
Oh, pangako sa iyo, ipaglalaban ko. Ay! Ay! Ay, ah!
Pangako sa'yo.
Hindi makalayo. Ay! Ay! Kailanman baka tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa iyo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang aking pag-ibig upang di Oy!
Ay, patinapay ito.
Ay, pakan! Kita.
Kuya! Maligo tayo, ha? Behave ka lang, ha? Halika, samahan mo ko. Halika. Bili tayo pag ano, maligo tayo, bihis tayo. Ha? Palitan natin yung damit mo. Yon! Hey, Oliver, halika. Labas tayo. Halika, dali. Ay, hawakan mo isa. Pasok ka, pasok. Hawakan mo, yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Grabe yung pinanggalingan nyo.
Ayun. Hindi siya makatayo. Yan. Dito ka lang. Dahan-dahan lang. Kasi baka ano, sa tagal-tagal na niyan nakaupo, ganyan lang.
Yung ugat.
Ay, tignan nyo mga kababayan, no? Tignan nyo yung hair niya. Kuya Oliver, huwag kang magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. Eto, ganito itsura ng buhok mga kababayan na 15 taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? May gunting na lang to.